Ayan, so tuloy-tuloy, no? Tuloy-tuloy ang ating pagtawag dito. Pagkuha nila, no? Ihahatid na po nila ito doon sa ating sasakyan, no? So nandito si Kuya Mimer ulit, no? At tawag dito, continue ang kanyang pag-i-install dito ng isang 4x4 by 8 feet na pins concrete post at dragon fruit post. Ito po ay fix. Itong ginagawa na to, itong ano nila ay fix po ito, no? 4x4 by 8 feet na pins concrete post at dragon fruit post. Ito po ang fix, no? Ayan. So ito po yung fix. Ayan, papakita ko po sa inyo. Ito po yung fix. Ang detachable, ano ang pagkakaiba ng detachable at saka fix? Yung detachable, pwede siyang baklasin isa-isa, no? Baklasin ninyo isa-isa ang detachable, pwede yon. Pwede kang gumawang mag-isa. Pero itong fix, hindi kayo pwedeng gumawang mag-isa dito dahil kailangan ito ng dalawang tao, kabilaan, no, ang paghuhugot dito. Ayan. So hindi po pwede na isang tao lang gumawa dito sa fix. Yun ang pagkakaiba ng fix, no? May kamahalan ng detachable dahil pwede kang gumawa ng mag-isa at matagal siyang gawin. Okay? Yun po ang pagkakaiba ng detachable at saka fix. Okay, so nandito tayo ngayon sa kay Kuya Mimer. Ah. Yung mga sekreto ni Kuya Mimer dito sa ano niya. Okay. Kaya-kaya sa ano, Kuya? Miyerkules, yung isa, pwede natin makuha?
Unsa man?
Isang set na ito. Fix din. Miyerkules.
Karon class mo dili. Nyapon na yung kuha man nyapon.
Dili ang oh, itong lain ba?
Lain na pod.
Tatlo. Kahit na isa doon.
Maghimo pa ko kuan double. Nabahaw.
Basin og pwede nimo makuan, kuya, ang isa. Mahimo nimo ang isa kay giahak nga nakaligtaan man ako ning isa bay.
Tanaw na to.
Ha? Nakaligtaan ako unya bayaran siguro ta ka. I-transfer na ako tanan sa GCash ang tulo na pud nimo nga himuon. Ayan. So, ito po ang tawag dito, electric natin na hollow blocks. Ano to, kuya, for repair? For repair?
Kanina prepare.
Ang daming for repair dito ha. Yung repair din yun nandoon. So nandito, marami tayong stock dito. Ayan kung makikita ninyo. Mayroong 5.5 dito. Ayan, 5.5 na single. Double na 3.5. Single na 3 and 3/4 pala yan. Mayroong 3 dyan na po, pang division. Mayroon ding electric hollow blocks natin na for repair. Ayan. Re-repair po nila yan. Mayroon din tayong double dito. Kuya, bakit ito? Bakit di mo na lang pinapadala ito?
Ay, kuan na sa bindri na.
Ah, okay.
I-Gcash ko na lang ang ano, 27, yung tatlo para next week. Gcash ko na lang ha. Dahil nakalimutan ko magdala ng chiki. Magmamadali ako na. Ay. Grabe, ihi lang ang pahinga natin ito. <laughs> Ayan oh, si Kuya Mimir dito. Okay. Ang mga tinitira ni Kuya Mimir dyan. So, dito tayo sa fabrication. Ito po ay 4x4 by 8 feet natin. Fix po ito. Okay? Ito po ay fix. So, mayroon siyang pangkundim. Ayan oh. Ito yung pangkundim niya oh. Kung nakikita niyo yan, ayan oh. Oh, yan ang pangkundim ito. Pwede kang gumawa ng ano dyan. 4 feet, 5 feet, 6 feet hanggang 8 feet po ang pwedeng gawin niya. Okay? So, kuya, hindi na ako magtatagal siguro ha. Hindi na ako magtatagal dahil anong oras na at ang daming delivery doon. Maraming tao mga ano ngayon, maraming pera mga kababayan natin ngayon dahil nagmudmud tayo ng pera kagabi. Biro mo kagabi, nasa mga 25 M yun. Yung namudmud lahat, grabe. <laughs> Ang daming pera ng mga tao. Kabilaan yung ano ah. Kabilaan yung tawag dito ah. <laughs> Kabilaan ang tanggap. <laughs> Grabe yung pera. Woo! Magdamag. Yung iba nga, magdamag, walang tulog dahil na-release. Minsan, alas 5 na naman madaling araw, alas 6. Ala, grabe. Ayan, so maraming salamat and God bless po sa ating lahat, kuya ha. Ayan, so follow na po kayo sa ating Facebook page, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products. Ayan, Balulang Branch, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Canitoan Branch, Triple A and F Coco Lumber, yung ating personal Facebook account natin, Felix Tan Pagikan Jr., yung ating tawag dito, Instagram account natin, Felix_Pagikan2000, ang ating YouTube channel, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products. Ayan, follow kayo doon dahil lahat ng mga ratio natin nandun sa YouTube. Sa lahat ng ating ratio mixing, tips natin sa paggawa ng bricks, hollow blocks, decoratives, culvert natin, RCPC pipe natin, baluster, tipi ng manok, lahat po ng mga concrete products natin. Nagko-customize din po tayo no, as per sa inyong mga design. No, ipapakita natin ni Kuya Mimer kung kayang-kaya niya or hindi pa niya tawag dito. Ayan, so maraming salamat. And God bless po sa ating lahat. Ayan, si Kuya, anong pangalan mo kaya ulit, Kuya?
Lloyd.
Si Kuya Lloyd at si Kuya Ray. Maraming salamat, Kuya Ray, ha. Si Kuya Lloyd, no? Kung wala sila, talagang wala tayo. Hindi tayo makakatulong sa ating mga kabayan, especially sa Luzon, Visayas at saka sa Mindanao. Nagde-deliver tayo, walang problema. Ayan, maraming salamat and God bless po.